So ayan mga kasama, at muli si Kuya Goods nagbabalik, no?
Ito, tanong lang kuya. Kung sakaling
Talaga naman makikita nyo na malaki na naman ang potensyal ni Mayor Isko dahil maraming taga Maynila ang naniniwala at naghahanap sa kanya dahil napakagaling na kanyang panunungkulan. Marami ngayong mga vlogger ng Maynila ang nagsasurvey at talagang mapapansin natin talagang siya ang sinisigaw ng mga taga Maynila. Kaya panoorin nyo yung mga video na to! Let's go!
tatakbo si Yorme, saan mo siya gusto? Manila bilang mayor o Senado bilang senator? Para sa'yo.
Sa akin, Maynila.
Maynila pa rin. Bakit?
Sa ano, para ano pa rin, para Manila kasi ano pa eh, marami pang dapat niyang gawin dito.
Iyo.
Marami pa dapat baguhin, marami pa dapat.
Taga rito po ba kayo sa Maynila? Ah, yung kaya pala alam ni tatay. Maraming salamat, tay. Hey, baka meron kami mensahe kay Yorme. Nanonood sa amin yun.
Nanonood sa amin yun.
Rektahin mo na. Pagkakataon mo na to. Nahiya si kuya. Baka wala ka mensahe.
Wala.
Okay, shoutout sa inyo tayo. Shoutout. Ingat, ingat lagi. Eh, ito naman eh, wala namang pilitan. Eh, pawang voluntaryo lamang yung ating pagse-survey dito.
Tama, tama.
Tay, kalye survey lang ah. Kung sakaling tatakbo si Mayor, saan mo siya gusto? Sa Maynila bilang mayor o Senado bilang senator? Sa iyong palagay. Tingin mo.
Maynila, sir.
Maynila! Bakit Maynila?
Para sa'yo, tay. Bakit, tay? Bakit para sa'yo? Maynila.
<laughs> Ano kasi, open sa akin mga naghanap buhay.
Open.
Open sa Houten.
Buhay.
Sa atin sa mga sa sidecar.
Ah, sa tulad nyo. Dito ka rin ba? Taga rito ka ba sa Maynila?
Oo, Kamba.
Saan ka ba sa Maynila? Kamba, sa Moriones.
Kay ano, kay, hindi dito, kay Yosebo.
Ah, kay Yosebo. O baka meron kang mensahe kay Yorme. Rekta mo na. Lagi nanonood sa amin yun. Sabihin mo na ang gusto mo sabihin.
Nanonood sa amin yun.
Huwag na, nakakahiya.
Huwag ka na mahiya. Sige na, libre lang to. Walang bayad.
Oo, rekta mo na. May mensahe ka.
Baka may mensahe ka na.
Yorme.
Yorme.
Tatay, nahihiya pa. Sige na, tay! Sabihin mo na, huwag ka na mahiya. Huwag ka na mahiya. Oh, tutulungan ka niyan. Tutulungan ka ng mga vlogger niyan. Tutulungan ka. Sige, sabihin mo lang kung ano yung gusto mo sabihin. Dali na, tay. Nahiya pa si tatay. Oh, talaga naman.
Oo, huwag na, nakakahiya. Sa iba.
Sige na, sige na, sabihin mo na. Sige na, sabihin mo na.
Sa iba na lang, sir.
Sige.
<laughs> Naiya pa.
Kaya ka
Eto si Kuya. Kuya, kalye survey lang ah. Kung sakaling tatakbo si Yorme, saan mo gusto? Sa Maynila bilang mayor o Senado bilang senator? Sa tingin mo?
Mayor? Mayor ulit.
Mayor ulit.
Mayor.
Bakit?
Maganda yung pinalakad niya.
Bakit kaya ba?
Maganda yung pinalakad niya. Last time, no?
Na naging maayos yung lugar.
Ayos.
Ano pa?
Naging maayos yung
Ano pa mga natatanda mong nagawa niya?
May pandemic.
Yun!
Ay, yung ano, pandemic. Food pack.
Food box, food box, food box.
Food box.
Nakatanggap ka ba nun, kuya?
Oo.
Taga dito ka ba? Maynila ka ba?
Taga Moriones.
Oh, Moriones. Alam na alam ni Kuya yung ano, yung istorya.
Kaya, nanonood sa amin yun. Baka may mensahe ka, i-rekta mo na.
Rekta mo na.
Sana, dating na election, ikaw uli, Mayor.
Yun oh, ganda no, no? Ganda mensahe yun para kay Mayor. Kita nyo, marami talaga natutuwa. Lalo-lalo na sa mga taga Maynila kasi talaga namang maraming nagawa si Mayor, no? Si Mayor Isko. At ngayon nga, parang nakukulangan yung mga taga Maynila sa panunungkulan nung kasalukuyang mayor. Kaya hindi rin natin maalis na pagkumpara kung sino yung naging maayos at sino yung hindi naman gaano, alam mo na, hindi naman gaano ginampanan. Although ginampanan kahit papaano, pero kasi malaking comparison eh. Lalo na yung pag nagkakaroon ng aberya o sunog o baha, talagang si Mayor Isko talagang andun, no? Saksi siya sa mga ano, talagang tumutulong. Kaya yun ang nakakabilib kay Mayor Isko.
Maganda yung pagkadali mo.
Solid.
Solid yan, Mayor.
Maraming salamat, Kuya. Pangalan mo?
Robin,
Kaya,
Robin ng Moriones.
Batang Recto.
kung tatakbo siya kuya, maasahan niya boto mo.
Oh, ayos.
Number 1 ako dyan.
Thank you, thank you. Sticker.
Thank you, kuya.
Salamat. Thank you, thank you. Ay, no, sinasabi ko. Boses na ng masa. Yung ating pinakikinggan dito.
Tama, tama.
Tao na ako na sa amin.
Habang mainit sa Letki, bandang Wakali. Ito yung pangalan dati ng Recto. Ayun o. Kung nababasa nyo, Azcarraga. Azcarraga.
Grabe, Jom, init niyan, nilakad nyo. O, sige, tuloy nyo lang yung survey para malaman natin kung sino yung ano, sino yung malakas. O, si Mayor ba o yung tatakbong kalaban niya. Yan, tuloy lang yung survey. Kita nyo kagandahan, di ba? Nung panunungkulan ni Isko. Tignan nyo, yung dating mga nakapark dito, nung dati-dati talagang naku po, Diyos ko. Hindi ka makakadaan dyan sa lugar na yan. Parang tagusan ng Delpan yan at Recto eh. Yung area na yan. Talagang wala ka madadaanan dyan. At nung panahon pa nung ano sobrang baho nung hindi pa nanunungkulan si Isko. Sobrang baho dyan. Isko, tapos sa mga tao dyan, napakatatapang, mga siga. Eh nung nanungkulan si Yorme, talagang nilinis niya yung Maynila. The best! Yorme!
Dalawa. Nakakapala ito, nakita kita. Pag-away ka pa raw, sabi ni Taba.
Kuya, kalye survey lang. Kung sakaling tatakbo si Yorme, saan mo gusto? Maynila bilang mayor, Senado bilang senator? Sa iyong palagay.
Senador ako.
Yes.
Kung ako tatanungin mo ha.
Kuya, senator. Kuya muna.
Teka, magmamaskara ako, baka mamaya ma-viral mo ako.
Yan. Teka lang, teka lang, teka lang.
Pero
Si Kuya sumingit. <laughs> Hindi siya tinatanong pero bigla siya sumingit. <laughs> Ayan, pero okay yan ha. Kuya ha. Ang galing mo ha. Nangaagaw ka na eksena ha. Sige lang, tuloy natin yan. Mukhang magandang mensahe nito ni Kuya eh.
ako, kalugar ko yan eh.
Oh, yeah.
Ay!
Senator, ang sabi mo.
<laughs> May maskara!
Oo.
Bakit?
May maskara!
Kasi maganda yung nagawa niya rito eh.
Eh, bakit senator ang gusto mo naman?
Totoo lang.
Ah.
Naayos niya to eh.
Nice na.
Isko ko.
So, pero, walang pero.
Okay. Walang pero kasi Tondo po.
Okay. Taga saan ka ba? Tondo, batang Tondo.
Ayos, ayos.
Okay.
Okay na po.
Okay na.
Isko ko.
Lagi siyang nanonood.
Sa Senado ha.
Lagi siyang nanonood sa amin.
Apo.
Baka meron kang mensahe, rekta mo na.
Eh di, pagpatuloy niya yung maganda na gawa sa Maynila. Yun. Napunta man siya sa Senado.
Oh, alright. Batang Tondo.
Batang Tondo.
Salamat, kuya. Thank you, thank you. Ito ang sticker namin.
Eto, batang Tondo rin to.
Ikaw naman, kuya.
Kahit saan.
Kahit saan, basta.
Manalo lang siya.
Ayun, okay yun.
Pala.
Ayos yun ah.
Oo.
Basta manalo lang siya. Bigyan tayo sticker. Taga saan ka? Tondo ka rin.
Taga-Tondo rin ako.
Ay, batang Tondo. Alright, thank you, kuya. Salamat sa inyo, ha. Thank you.
Galing, galing.
Okay, kuya, patay mo.
Makita si Yorme Isko Moreno sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang isang senador? Para sa'yo, wala tama o maling sagot.
Maganda sa Maynila na lang siya.
Sa Maynila na lang.
Para mapapanatili niya yung ano. Kasi kung sa Senado siya, based on my experience, based din sa kanyang ano, profile, kulang siya sa karanasan eh.
Yun.
Kaya Maynila muna.
Yun.
Maynila muna siya.
Maynila muna siya, kulang pa siya. Kailangan ensayo muna siya bago siya mapunta sa Senado.
Ay, sa'yo.
Pero may potential
Yan naman pala.
May potential siya magiging senador.
siya maging kumbaga papahinog.
Yan.
But it takes time. After 5 years siguro, 10 years.
Okay.
Yan naman pala.
Matagal.
Step by step lang.
Step by step. Eh, ang ginawa kasi niya, tumakbo siya bilang Pangulo, di ba? Kaya mahirap.
Kaya paano, kuya?
Ito sa'yo, Mayor.
May nanonood kasi sa amin lagi si Mayor, si Yorme Isko Moreno. Baka meron kami mensahe, rekta mo na. Sige, message mo lang sa kanya.
<laughs> Oo. Ano lang masasabi mo?
Wala so far sa kanya. Wala. Okay naman siya. Pero wala akong ano na pag-direct niya sa wala. Basta kulang siya sa kaalaman. Based on my
Para sa opinion mo yun, kuya.
Wala na problema ron. Wala problema ron. Ito naman ay opinion lang ng bawat.
Opinion lang.
opinion na naman niya, oh.
Yes.
Kahit sino pwede.
Okay, thank you, kuya. Bigyan tayo sticker.
Thank you, kuya.
Ano sir? Thank you.
Sticker.
Thank you po, ingat.
Thank you very much.
Ayos, ayos. Talagang, di ba? Maganda yung ano, feedback.
Ayan na, tanongin mo na yan.
Boss, pwede ba kami magtanong sa inyo?
Hello, kuya. Kalye survey lang.
Kali survey lang. Kung sakaling tatakbo si Yorme Isko Moreno, saan mo gusto makita? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang isang senador?
Pwede pa siya sa mayor.
Pwede pa siya sa mayor. Bakit naman? Ano masabi?
Siyempre, mas maano niya yung nakontrol niya na yung mayor, pagiging mayor eh. Siyempre, wala pa siya masyadong alam sa pagiging
Baga kabisado niya na yung pagiging mayor dito.
Oo.
Yung para kay Kuya bilang
Oh, yun. Taga saan ka ba, kuya?
Taga Tondo.
Taga Tondo.
Puro Manila, no?
Kung tatakbo ba siya, si Yorme Isko Moreno, boboto mo ba?
Taga Tondo.
Oo.
Ayun.
Oh, yun naman pala.
Thank you, kuya.
Thank you, Kuya.
Yata sticker. Ikaw, kuya. Kung tatakbo si Yorme, saan mo gusto? Maynila bilang mayor o Senado bilang senator? Sa iyong palagay lang, wala namang ano.
Hindi kasi nung senador, hindi naman nanalo si Isko eh. Siguro mayor solid dito yan.
Yun!
Dito sa Maynila.
Oo, kasi si Isko kasi naglinis na ito eh.
Talaga ng pag mayor solid.
Kapag nabigay sa iba, bumalik ulit yung mga kalat.
Oh, alam na alam yung dati ah.
Ay, alam na alam ah.
O, taga rito ka, no?
Ang Maynila nga, alam na alam.
Oo, Batang Maynila.
Oo, eh, alam na alam niya yung istorya ng Divisoria. So sa'yo, si Yorme.
Kaya
Ay, sa Maynila ulit.
solid yan, taga sa amin yan eh. Taga ano yan, taga may bahay sa Rosia si Yorme.
Yun, yun naman pala.
Pagka may mensahe ka ba, nanonood sa amin lagi yon. O, rekta mo na kay Yorme.
Nanonood sa amin yun.
Ayun kay Yorme. Siyempre, pag ang hiling lang naman namin dito sa Maynila, si Yorme ang talagang nais namin bumalik.
Tatakbo.
Dahil talagang ang laki ng pinagbago at nilinis ni Yorme o Isko Moreno. Isa sa kilalang batang Tondo.
Yun!
Solid.
Solid yun.
Ayos, ayos.
Solid, solid, solid.
Solid. Thank you, thank you. You know.
Solid, oh.
Solid, Yorme. Alright, thank you, thank you.
Solid dito yan sa
Ang pangalan mo kaya?
Paalam mo kaya?
John Mark, John Mark.
John Mark ng Batang Tondo.
Thank you kay John Mark, ha.
Thank you, kuya.
John Mark, thank you.
Thank you.
Yan na, ano? Talagang matunog na matunog ang pangalan uli ni Yorme.
Wala ka pala si kuya. Kalye survey.
Kali survey lang. Kung tatakbo si Yorme Isko Moreno, saan mo gusto siya makita? Sa Maynila ba bilang mayor o sa Senado bilang isang senador?
Yung paka-plastic, ito gusto ko, ito na nababago.
Ah,
Yun,
Bakit sa tingin mo?
bakit sa tingin mo dito?
Mas maganda yung palakad niya dati kaysa ngayon. Kaya naman magsalita ngayon.
yun, tama.
Yun, mas maganda.
Kaya ako lang mag-comment sa palakad nila una.
Basta ang Batang Maynila na nakakaalam, no? Ayun.
Kaya masasabi ko, mas maganda ng panahon niya kaysa ngayon. Yun na lang.
Eh kuya, nanonood sa amin si Mayor Isko Moreno, baka may gusto ka sabihin.
Tamo? Di ba, di ba? Mas maganda yung panahon ni Mayor Isko kaysa ngayon. Taong bayan na nagsasabi. Talagang alam na, makasiguro landslide na to kung saan man barangay. Kaya abangan nyo, no, nagsisimula na talaga yung matinding labanan dito ngayon sa pagka-mayor. Pero Alam naman natin na matunog na matunog talaga ang pangalan pagdating sa pangalan ni Mayor Isko. Kaya huwag kayong bibitiw sa pag-suporta sa channel natin kasi susubaybayan natin lahat sa kalye survey, sa mga pagkampanya, sa filing, yan, susuportahan natin yan, co-covered natin yan. Kaya kung umabot ka sa video na ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Siyempre, hit mo rin yung bell para updated ka sa mga video. At siyempre, mag-comment ka para naman matuwa si Kuya Goods, di ba? Yun lang naman ang hinihingi natin eh. Yung comment mo na maganda. So, diretso tayo.
Mensahe, rekta mo na.
Ano na, basta ano na lang, bahala na siya. Kung ano magandang desisyon niya.
<laughs> Yo, suportado.
Oo.
Yo.
Ah, mayor man o senador, susuportahan mo.
Ni Kuya Mayor man, Senator, ha?
Oo.
Suporta mo, kuya.
Ayun.
Sigurado yung boto ko sa kanya eh.
Yun!
Yun, so
Yun. Okay, may
Yes!
may number one na.
number 1 na votes na kaagad. Thank you, kuya. Ito yung mga channel namin.
Thank you, kuya. Thank you.
Diyan mo mapanood, kuya.
Ayan, salamat.
Thank you.
Thank you.
Thank you, kuya.
Yan na.
<laughs> Yeah. Yan. Kalye survey lang, Nay. Kalye survey lang.
Tatakbo si Yorme Isko Moreno. Saan mo siya gusto makita? Sa Maynila ba o sa Senado?
Wala naman tama o maling sagot.
Walang tama o maling sagot naman.
Opinion mo lang.
Opinion lang.
Sa Maynila, sir.
Maynila pa rin.
Yun!
Bakit sa tingin mo?
Bakit?
Para talaga. Grabe.
Kasi siya lang mo na naglinis ng Maynila.
Naglinis ng Maynila.
Oh, kita mo na. Kita mo na.
Nay, ito, Nay.
Galing.
Kung sakaling nanonood sa amin si Yorme, nanonood sa amin yun, may mensahe ka ba sa kanya? Sabihin mo na.
Ang amin lang ba yung bigay lang yung ano, yung mga vendors ba?
Ah, okay.
Na,
Yun lang yung hiling mo.
Yun.
oo,
Para sa hanap buhay.
Hanap buhay.
oo.
Ito yung hanap buhay ko,
Ayan.
Ayun, ipausap mo na sa kanya, Nay.
Nay.
Oo.
Nanonood sa amin yon.
Oo, sabihin mo.
Pakiusap mo na sa kanya, Nay.
Okay lang yun, sir. Baka
Hindi, wala yun, Nay. Walang problema dyan, Nay. Oh, si Nanay, hindi. Maraming salamat, Nay. Thank you.
Maraming salamat, Nay.
Bigyan kita sticker, Nay, ha.
Thank you, Nay.
salamat.
Dikit mo sa ano mo. Thank you. Ingat po kayo, Nay.
Nanay,
So, ayan, at dito na natin muna tatapusin ang ating komentaryo, no? Dahil talagang nakita natin na napakalaki, no? Parang mangyayari dito, landslide na eh. Parang walang kalaban-laban yung mga tatakbo na magiging kalaban niya. So, makikita nyo, no, sa mga taong bayan na kung sino talaga ang naglinis ng Maynila. Kaya sabi nga natin, kung umabot ka sa video na ito, subscribe, hit notification bell, siyempre mag-comment ka na. Yun lang. Let's go. Bye-bye!